Aquarius, makinig ng mabuti. Inihanda ng uniberso ang isang bagay na tunay na makapangyarihan para sa iyo. Ang isang bagay na inakala mong nawala na magpakailanman, maaari itong pag-ibig, kapayapaan, pera, o isang bahagi ng iyong kaluluwa, ay papabalik na. Isipin ang sandali kung kailan ang nawala sa iyo ay biglang babalik sa iyong buhay, mas maliwanag at mas malakas kaysa dati. Ito ay hindi aksidente, ito ay tadhana. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at kung mananatili kang makinig hanggang sa katapusan ng video na ito, malalaman mo ang mga palatandaan, ang katotohanan, at ang nakatagong ritual na maaaring magbukas ng pintuan para sa himala na ito na tuluyan ng marating ka. Aquarius, alam ng bawat Filipino ang pakiramdam ng pagkawala ng isang mahalagang bagay. Maaaring ito ay isang taong minahal mo, isang pagkakataong lumipas ng walang babala, o kahit ang kapayapaang dati mong dala sa puso. Palaging pinapaalalahanan tayo ng ating mga nakatatanda, ang tunay na para sa'yo, babalik. Ang para sa'yo ay laging babalik. At sa ngayon, pinapatunayan ng enerhiya sa paligid mo ang katotohanang ito. May paraan ang tadhana para kumilos ng tahimik. Minsan, ipinapakita ito sa mga panaginip na tila totoong-totoo, sa mga numerong paulit-ulit na lumalabas, o sa biglaang damdaming hindi mo maipaliwanag. Ito ay hindi aksidente, ito ay mga palatandaan na inihahanda ng uniberso na ibalik sa iyo ang bagay na akala mo ay nawala na. Manatili ka sa akin, Aquarius, dahil sa pagbasa na ito matutuklasan mo ang mensaheng espiritual, ang nakatagong ritual, at ang eksaktong mga palatandaan na nagpapatunay na ang iyong biyaya ay papabalik na sa iyo. Core Message: Pahayag ng pagbubunyag. Aquarius, ito ay hindi lamang isang ordinaryong sandali sa iyong buhay. Ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay mabigat sa tadhana, at ipinapakita ng mga baraha ang isang makapangyarihang katotohanan: ang naisip mong nawala ay unti-unti nang bumabalik. Maaaring ito ay pag-ibig na iniwan ka ng walang paliwanag. Maaaring ito ay pangarap na itinago mo dahil naging napakahirap ng buhay. O baka ito ay ang iyong pananampalataya, pag-asa, o kakayahang maniwala na maaari pang magbago ang mga bagay para sa mas mabuti. Ano man ito, bumulong ang uniberso na umiikot na ang siklo. Aquarius, ang iyong tanda ay palaging natatangi. Kilala ka sa iyong pananaw, sa lakas mo na makita ang lampas sa nakikita ng iba, at sa kakayahan mong kumonekta ng malalim sa espiritual na mundo. Ngunit ang biyayang ito ay hindi lamang dahil sa iyong lakas, ito ay dahil ang tadhana mismo ay nag-ayos. Sa kulturang Filipino, tinuturuan tayong igalang ang mga hindi nakikita. Lagi tayong pinaalalahanan ng ating mga nakatatanda na kapag mabigat ang hangin, kapag biglang bumilis ang tibok ng puso mo ng walang dahilan, o kapag nauulit ang isang panaginip, ibig sabihin ay sinusubukan kang kausapin ng espiritual na mundo. At Aquarius, malinaw at malakas ang mensahe: maghanda, dahil ang inakala mong nawala ay babalik.
Ang pagbabalik na ito ay maaaring magpakita sa maraming anyo. Para sa ilan sa inyo, maaaring ito ang pagbabalik ng taong minsang humawak sa iyong puso. Maaaring lumayo sila, ngunit pinagsama na ng tadhana ang inyong mga kaluluwa sa paraang walang distansya ang makakabasag. Para sa iba, maaaring ito ang pagbabalik ng enerhiyang pinansyal, pera o oportunidad na inakala mong lumipas sa iyong mga kamay. At para sa marami, ito ay ang pagbabalik ng panloob na kapayapaan, ang gaan sa dibdib, ang saya na minsang naramdaman bago naging mabigat ang buhay. Isipin mo ito. Ilang ulit ka nang nanalangin sa katahimikan, nagtatanong, "Panginoon, mababawi ko pa ba ang nawala sa akin?" Ilang ulit ka nang tumingin sa langit sa gabi, naghahanap ng palatandaan na ang iyong sakit ay hindi nasayang. Narinig ng uniberso ang bawat panalangin. Ang enerhiyang ipinadala mo ay hindi nawala, ito ay umiikot lamang, naghihintay sa tamang panahon upang bumalik. At ngayon, Aquarius, malapit na ang panahon na iyon. Ngunit narito ang misteryo, ang uniberso ay hindi laging nagbabalik ng nawala sa parehong anyo. Minsan, bumabalik ito ng mas mabuti, mas malakas, at higit na akma sa kung sino ka ngayon. Ang pag-ibig na bumalik ay maaaring dumating bilang isang taong gumaling na, handang mahalin ka ayon sa nararapat sa iyo. Ang perang bumalik ay maaaring lumitaw bilang bagong oportunidad, nakatago bilang trabaho, negosyo, o kahit isang random na biyaya. Ang kapayapaan na bumalik ay maaaring hindi mukhang dati, maaaring dumating bilang karunungan, pagtanggap, at mas matibay na puso. Naniniwala ang mga Filipino sa tadhana, isang tadhana na hindi maikakaila. Sinasabi ng ating mga ninuno, kung para sa'yo, babalik yan. At ito mismo ang ipinapakita ng iyong pagbasa. May isang bagay na hinahatak pabalik sa iyong orbit, at gaano man ito naging imposible noon, ang tadhana ay nagdesisyon na. Pansinin mabuti ang mga palatandaan. Maaaring maramdaman mo ang pagkabalisa sa gabi, na parang nararamdaman ng iyong espiritu ang kilos. Maaaring marinig mo ang pamilyar na mga pangalan sa mga hindi inaasahang lugar. Maaaring mangarap ka ng mga sandaling nangyari dati, ngunit sa iyong panaginip, tila hindi pa tapos, na parang ipinapakita ng buhay na hindi pa tapos ang kwento. Hindi ito mga aksidente, Aquarius. Ito ay mga kumpirmasyon. Ipinapakita ng mga baraha na nasubok ang iyong enerhiya. Dumaan ka sa sakit, sa paghihintay, sa mga sandaling halos sumuko ka na. Ngunit sa halip na wasakin ka, inihanda ka nito. Hinubog ka nito para maging handa na muling tumanggap. Ito ang dahilan kung bakit ang nawala ay ibinabalik, hindi ito makakabalik hanggang sa maging sapat na kang malakas upang hawakan ito. Isipin mo ito, kapag nagtanim ka ng buto, hindi mo agad nakikita ang paglaki. Lumilipas ang mga araw, linggo, minsan buwan, at iniisip mo na, baka hindi ito lalago. Ngunit sa ilalim ng lupa, gumagalaw ang buhay. Nabubuo ang mga ugat.
Tahimik na inihahanda ang himala. At isang araw, nang walang babala, ang buto ay sumibol, buhay at malakas. Aquarius, ganito mismo ang nangyayari sa iyong tadhana. Ang nawala sa iyo ay hindi kailanman tunay na nawala, ito ay muling hinubog, nirebisa, at inihanda. At ngayon, tulad ng butong iyon, muling sumusulpot ito, handang pagpalain ka sa paraang hindi mo maaaring baliwalain. Tandaan ito, ang uniberso ay hindi kumukuha ng hindi nagbibigay. Bawat pagkawala na naranasan mo ay gumagawa ng puwang para sa mas dakila. Ang mga luha na iyong pinaiyak ay nagdidilig sa lupa ng iyong kinabukasan. At ngayon, malapit na ang ani. Aquarius, ihanda ang iyong puso. Ang paparating na pagbabalik ay hindi lamang hahaplos sa iyong buhay, ito ay magbabago nito. Ipinapakita ng mga baraha na kapag dumating ito, sa wakas mauunawaan mo kung bakit kailangang mangyari ang mga bagay sa paraang nangyari. Ang sakit, ang paghihintay, ang katahimikan, lahat ito ay may layunin. At ang layuning iyon ay ipinapakita na ngayon sa iyo. Manatiling bukas. Manatiling handa. Dahil ang susunod na kabanata ng iyong buhay ay hindi tungkol sa pagkawala, ito ay tungkol sa pagbabalik, paggaling, at ang himala na dumarating kapag nagdesisyon ang tadhana na panahon na. Espiritual at emosyonal na patnubay. Aquarius, ngayon na naintindihan mo na ang mensahe ng pagbabalik, ang pinakamahalagang hakbang ay ihanda ang iyong puso at espiritu upang tanggapin ito. Maaaring buksan ng uniberso ang mga pinto, ngunit kailangan mong handa kang pumasok sa mga ito. Dito pumapasok ang espiritual at emosyonal na patnubay, ang iyong kalasag, kompas, at biyaya. Una, pag-usapan natin ang emosyonal na paghahanda. Hindi mo matatanggap ang bago kung ang iyong puso ay patuloy na humahawak sa sakit ng nakaraan. Maraming Filipino ang lumaki na naririnig mula sa ating mga nakatatanda, huwag mong hayaang mabigatan ang puso mo kasi hindi papasok ang bagong biyaya. Ang karunungang ito ay totoo para sa iyo, Aquarius. Kung patuloy mong dinadala ang sama ng loob, galit, o pagsisisi, pinipigilan mo ang mismong bagay na sinusubukang bumalik sa iyo. Maglaan ng sandali ngayong gabi upang umupo sa katahimikan. Ilagay ang iyong kamay sa ibabaw ng puso at huminga ng dahan-dahan. Bulungin sa sarili, pinapatawad ko, pinakakawalan ko, handa na ako. Ang maliit na gawaing ito ng pagmamahal sa sarili ay lumilikha ng puwang sa loob mo. At kapag may puwang na, makakagalaw na ang tadhana. Ngayon, pumunta tayo sa espiritual na paghahanda. Mayroong mga simpleng ngunit makapangyarihang ritual na nag-aalin sa enerhiya ng pagbabalik. Isa rito ay ang ritual ng puting kandila. Sindihan ang puting kandila sa ganap na 9 oras yel, oras ng paglipat mula araw tungo sa pahinga. Habang nagliliyab ang apoy, isulat sa papel ang bagay na nawala sa iyo at patuloy mong inaasam na maibalik.
Maaaring ito ay pangalan, pangarap, o kahit damdamin tulad ng kapayapaan o pag-asa. Tiklupin ang papel isang beses, ilagay sa ilalim ng kandila, at sabihin, "Ang akin, bumalik sa akin ng may pagmamahal, kapayapaan, at sa banal na tamang panahon." Epektibo ang ritual na ito dahil ang apoy ay nagbabago ng enerhiya. Tulad ng paniniwala ng mga Filipino na nag-aalay ng kandila habang nagdadasal sa simbahan, ang pagsindi ng kandila sa bahay ay paraan ng pagpapadala ng iyong panalangin sa espiritual na mundo. Isa pang ritual na maaari mong gawin ay ang panalangin sa unan. Bago matulog, isulat ang iyong pangalan at ang salitang "bumalik" sa isang maliit na papel. Ilagay ito sa ilalim ng unan at bulungin ng tatlong beses, "Ang para sa akin ay palaging makakahanap sa akin." Naniniwala ang mga Filipino na nagdadala ng mensahe ang mga panaginip, at sa pamamagitan ng pagtulog sa affirmation na ito, iniimbitahan mo ang uniberso na makipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng panaginip. Maraming Aquarius ang magsisimulang makaranas ng malinaw na panaginip pagkatapos gawin ito, patunay na gumagalaw ang enerhiya. Ngunit tandaan, ang ritual lamang ay hindi sapat. Ang pananampalataya ang susi. Sinasabi ng ating mga ninuno, ang dasal na may tiwala, hindi tinatanggihan. Kapag sindi mo ang kandila o ginawa ang panalangin sa unan, gawin ito ng may buong paniniwala. Huwag magduda. Huwag magtanong ng paano kung. Sa halip, sabihing may kumpiyansa, nasa daan na ito. Pag-usapan naman natin ang emosyonal na disiplina. Aquarius, minsan kapag bumabalik ang biyaya, kasabay rin ng takot. Maaaring matakot kang masaktan muli o magduda na magtatagal ito. Ngunit tandaan, hindi inuulit ng tadhana ang nakaraan upang parusahan ka. Kung bumabalik ito, dahil handa ka na ngayon na hawakan ito. Panatilihin ang katahimikan ng emosyon. Iwasan ang selos, galit o negatibong kaisipan. Sa halip, magsanay ng pasasalamat araw-araw. Kahit ang simpleng salamat sa paggising mo sa umaga ay nag-akit ng positibong enerhiya. Isa pang espiritual na gawain para sa iyo, Aquarius, ay ang pagsasala sa tubig. Banal ang tubig sa kulturang Filipino. Ginagamit ito sa binyag, paggaling at paglilinis. Minsan sa isang linggo, punuin ang isang maliit na mangkok ng malinis na tubig. Ilagay ang iyong kanang kamay sa ibabaw nito at sabihin, "Alisin ang humaharang sa akin, ibalik ang akin." Pagkatapos, iwisik ng kaunti sa iyong noo at dibdib. Ito ay simbolikong gawa ng paglilinis ng iyong enerhiya na nagbibigay daan sa kung ano ang dapat bumalik. Aquarius, ikaw ay tanda ng pangitain, ngunit minsan ang isip mo ay sobra ang pagtakbo. Ang sobrang pag-isip ay kaaway mo. Kaya mahalaga ang mga grounding practices. Maglakad ng walang sapin sa damo o lupa sa umaga. Ramdamin ang lupa sa ilalim ng iyong mga paa.
Habang ginagawa ito, sabihin, "Nakakabit ako sa lupa. Handa ako. Bukas ako." Ang simpleng gawaing ito ay nagpapakalma ng bagyo sa loob mo at nag-aalin sa natural na daloy ng tadhana. Tandaan ang katotohanang ito, ang pagbabalik ay hindi kahinaan. May mga Filipino na natatakot sa ideya ng pagbabalik, iniisip na magdadala lamang ito ng sakit. Ngunit ipinapakita ng mga baraha na ang pagbabalik ay para sa iyong paggaling, hindi sa pagkawasak mo. Huwag labanan ang ibinibigay ng uniberso. Sa halip, tanggapin ito ng may karunungan. Kung tao ang bumabalik, magtakda ng malusog na hangganan, ngunit hayaang dumaloy ang pagmamahal. Kung pera oportunidad ang bumabalik, maging responsable at magpasalamat. Kung panloob na kapayapaan ang bumabalik, pangalagaan ito sa pamamagitan ng pag-iwas sa nakakalason na kapaligiran. At sa huli, Aquarius, panatilihing konektado ang iyong espiritu sa panalangin. Kahit magdasal ka ng rosaryo, magsabi ng maikling affirmation, o simpleng ipikit ang mata at makipag-usap sa Diyos, huwag huminto sa pakikipag-ugnayan sa banal. Ang panalangin ang tulay sa pagitan ng nawala at ng bumabalik. Pinapalakas nito ang iyong pananampalataya at pinoprotektahan ka mula sa pagdududa. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na dumadami ang biyaya kapag ibinabahagi. Kapag sa wakas ay bumalik ang nawala sa iyo, huwag itago sa takot. Ibahagi ang iyong kagalakan, testimonya, at pasasalamat. Mas marami kang magpasalamat, mas marami ang ibinabalik ng uniberso. Aquarius, ito ang iyong sandali. Ihanda ang iyong puso, linisin ang iyong espiritu, palakasin ang pananampalataya, at pagkatiwalaan ang mga palatandaan. Sapagkat ang sayo ay nasa daan na, at walang kapangyarihan ang makapipigil dito. Tadhana at mga palatandaan na dapat bantayan. Aquarius, sa oras na nabuksan mo na ang iyong puso at naihanda ang iyong espiritu, ang susunod na hakbang ay matutong kilalanin ang mga palatandaan. Ang uniberso ay hindi kumikilos sa katahimikan, palaging may ibinibigay itong mga hudyat, bulong, at senyales bago mangyari ang isang mahalagang bagay. At ngayon, direkta kang kinakausap ng tadhana. Ano nga ba ang mga palatandaan na ang nawala sa iyo ay malapit nang bumalik? Tuklasin natin isa-isa. Isa, mga panaginip na sobrang tila totoo. Sa kulturang Filipino, ang mga panaginip ay hindi basta-basta lamang. Palaging sinasabi ng ating mga nakatatanda, kapag paulit-ulit mo siyang napapanaginipan, may ibig sabihin yan. Kung paulit-ulit kang nananaginip ng mga tao, lugar, o sitwasyon mula sa iyong nakaraan, lalo na ang mga akala mong tapos na, ito ay senyales na gumagalaw na ang enerhiya pabalik sa iyo. Ang mga panaginip na ito ay maaaring vivid, puno ng damdamin, o kahit nakakabighani.
Huwag itong baliwalain. Pinaghahandaan ka nito para sa muling pagkikita. 2. Paglitaw ng paulit-ulit na numero. Maaaring mapansin mo ang mga angel numbers tulad ng 111, 222, 777, o kahit ang iyong sariling kaarawan na lumilitaw sa paligid, sa relo, resibo, o plaka ng sasakyan. Para sa Aquarius, ang paulit-ulit na numero ay mga kosmikong kumpirmasyon. Para itong mga kumikislap na ilaw mula sa uniberso na nagsasabing, "Magbantay, may nagaganap." Kapag nakita mo ang mga numerong ito, huminto sandali at sabihin, "Handa na ako para sa pagbabalik ng sa akin." 3. Biglaang alon ng emosyon. Naranasan mo na bang nakaupo lang at biglang ramdam ang matinding emosyon, kaligayahan, kalungkutan, o pananabik nang walang malinaw na dahilan? Hindi ito mood swing. Ito ay ang iyong espiritu na nakatutok sa pagbabalik. Mataas ang iyong intuisyon, Aquarius, at nararamdaman na ng iyong enerhiya ang paparating. Ang mga alon ng emosyon na ito ay parang espiritual na alarma na nagsasabing, "Maghanda, malapit na ito." 4. Pagdinig ng mga pangalan o kanta ng walang inaasahan. Naniniwala ang mga Filipino na kapag narinig mo ang isang pangalan o kanta ng hindi inaasahan, hindi ito aksidente. Kung bigla mong marinig ang pangalan ng isang tao na akala mo ay nawala na, maaaring sa isang pag-uusap, o mula sa isang estranghero, ito ay direktang palatandaan na tinatahi ng tadhana ang kanilang pagbabalik. Ganito rin sa mga kanta. Kung maririnig mo ang kantang nag-ugnay sa iyo sa alaala ng nawala, mensahe ito na muling pinag-iisa ng uniberso ang inyong mga landas. 5. Mensahe mula sa kalikasan. Magbantay sa kalikasan sa paligid mo. Maraming pamahiin ang mga Filipino tungkol sa mga ibon, paru-paro, at biglaang pagbabago ng hangin. Kung biglang may paru-paro na dumapo malapit sa iyo, o may ibong tumatawag ng iyong pangalan sa gabi, ito ay mga espiritual na mensahero. Paalala nila na may gumagalaw na hindi nakikitang puwersa. Aquarius, kapag kakaiba ang kilos ng kalikasan sa paligid mo, dahil ito ay tanda na napakalakas ng enerhiya ng pagbabalik. 6. Muling paglabas ng hindi natapos na pag-uusap. Isa pang malinaw na palatandaan ay kapag lumilitaw muli ang lumang pag-uusap, hindi pa nalutas na issue o alaala. Maaaring madiskubre mo ang lumang liham, litrato, o mensahe na nakalimutan mo. O may magbanggit ng kwento na konektado sa iyong nakaraan. Para itong sinasabi ng tadhana, hindi pa tapos ang kwento na ito. Aquarius, magbantay kapag bigla na lang bumalik ang nakaraan sa iyong kasalukuyan. 7. Pakiramdam ng pagkabalisa sa gabi. Maraming Aquarius ang makakaranas ng hirap sa pagtulog sa panahong ito. Maaaring mag-ikot-ikot ka sa kama, gumising sa ganap na 3 oras yes, o pakiramdam na hindi tumitigil ang isip. Hindi ito simpleng stress. Sa paniniwala ng mga Filipino, ang paggising sa ganitong oras ay madalas na nangangahulugang ang kaluluwa ay gumagalaw sa ilalim ng hindi nakikitang puwersa. Kapag nangyari ito, huwag magpanik.
Sa halip, bulungin ang isang panalangin, "Handa na ako para sa aking tadhana." Aquarius, ang mga ito ay hindi lamang random na pangyayari. Kapag pinagsama, bumubuo sila ng malinaw na mensahe, inihahanda ka ng uniberso. Kapag napansin mo ang dalawa o higit pa sa mga palatandaang ito ng sabay, kumpirmasyon ito na ang nawala sa iyo ay tunay na paparating na bumalik. Ngunit tandaan, ang mga palatandaan ay simula pa lamang. Ang tunay na pagbabago ay nangyayari kapag tinanggap mo ang mga ito ng may pananampalataya. Huwag ituring ito bilang aksidente. Alam ng mga Filipino na walang nagaganap na aksidente lamang. Bawat bulong, panaginip at numero ay bahagi ng puzzle. Aquarius, ipinapakita ng mga baraha na narito na ang iyong panahon ng pagbabalik. Ang mga palatandaan sa paligid mo ay hindi naglalayong takutin ka, nais nilang gisingin ka. Paalala nila na ang tadhana ay nakapagdesisyon na. Ang kailangan mo na lang gawin ay maniwala, maghanda, at manatiling bukas. Sapagkat sa lalong madaling panahon, makikita mo sa iyong sariling mga mata ang patunay na ang nawala ay hindi kailanman tunay na nawala, naghihintay lamang ito ng tamang oras upang bumalik. Positibong kinalabasan at pag-udyok. Aquarius, ngayon na alam mo na ang mga palatandaan, pag-usapan natin kung ano ang mangyayari kapag ang nawala sa iyo ay sa wakas ay bumalik. Sapagkat ang tadhana ay hindi nagpapadala ng isang bagay pabalik para lang biruin ka, ibinabalik nito upang pagpalain ka, pagalingin ka, at kumpletuhin ang siklo na naiwan na bukas. Ipinapakita ng mga baraha ang isang napakalakas na katotohanan, ang pagbabalik na ito ay magdadala sa iyo ng kapayapaan. Matagal nang dala ng iyong puso ang bigat ng mga paano kaya. Paano kaya kung hindi ko na ito muling makikita? Paano kaya kung hindi ko na mararamdaman muli ang kaligayahang iyon? Paano kaya kung ang buhay ay patuloy na kumukuha ng walang pagbabalik? Ngunit Aquarius, narinig ng uniberso ang iyong tahimik na panalangin. Kapag bumalik ang nawalang biyaya, mararamdaman mo ang pag-alis ng bigat. Ang kabigatan sa iyong dibdib ay luluwag. Ang walang katapusang tanong ay mawawala. Sa halip, mararamdaman mo ang isang payapang katiyakan na hindi ka nakalimutan ng tadhana. Para sa ilan sa inyo, maaaring ito ay ang pagbabalik ng pag-ibig. Isipin ang sandali kapag ang isang taong minsang lumayo ay bumalik na may binagong puso. Hindi upang ulitin ang nakaraan, kundi upang mag-alay ng mas matibay, mas malalim, at mas tapat na pagmamahal. Hindi ito tungkol sa muling pagdanas ng sakit, ito ay tungkol sa muling pagsulat ng kwento sa isang paraan ng paggaling. Matutuklasan mo na minsan, ang pagkakahiwalay ay kinakailangan upang lumago ang ugat ng pagmamahal. At ngayon, ang mga ugat na iyon ay handa ng hawakan ka ng matatag. Para sa iba, ang pagbabalik na ito ay maaaring dumating bilang oportunidad at kasaganaan. Aquarius, kilala ka sa iyong bisyon at pagkamalikhain. Marahil may pangarap kang minsang hinabol, ngunit nawala dahil sa kalagayan, takot, o kakulangan ng suporta.
Ngayon, kumakatok muli ang pangarap na yon. Maaaring ito ay isang bagong trabaho, ideya sa negosyo, o biglaang biyaya sa pera. At sa pagkakataong ito, handa ka nang tanggapin ito, hindi nang may takot, kundi nang may karunungan. Naniniwala ang mga Filipino na dumarating ang biyaya kapag ikaw ay pinakahanda, at ito ang iyong sandali. At para sa marami, ang babalik ay isang bagay na mas mahalaga kaysa sa pag-ibig o pera, ang panloob na kapayapaan. Pagkatapos ng lahat ng bagyong dinaanan mo, ng mga gabing hindi makatulog, at mga panalangin na walang kasagutan, ang kapayapaan mismo ay muling makikita ka. Isipin ang paggising sa umaga ng walang kabigatan sa puso. Isipin ang pagtitig sa salamin at pagngiti sa sarili dahil alam mong tapos na ang pinakamasama. Iyon ang regalo ng pagbabalik. Hindi lamang ito tungkol sa pagbawi ng nawala, ito ay tungkol sa pagtanggap ng paggaling na hiniling mo buong panahon. Aquarius, paalalahanan kita ng isang bagay na palaging sinasabi ng ating mga nakatatanda, ang tunay na para sa'yo, hinding-hindi mawawala. Kahit na ito ay umalis sa isang panahon, palaging makakahanap ang tadhana ng paraan upang ibalik ito sa iyo. Ito ang pangako na ipinapakita ng mga baraha ngayon. Kaya huwag matakot. Huwag magduda. Sa halip, buksan ang iyong puso ng mas malawak kaysa dati. Ngitian ang mga palatandaan. Bulungin ang isalamat kahit bago pa dumating ang biyaya. Sapagkat ang pasasalamat ang magnet na humihila sa tadhana ng mas malapit. Mas maraming nagpapasalamat, mas mabilis ang pagbabalik. At narito ang huling pag-uudyok, kapag bumalik ang nawala sa'yo, hindi ito babalik na wasak. Hindi ito babalik na mahina. Hindi ito babalik na kalahati lang ang puso. Babalik ito ng mas malakas, mas maliwanag, at mas nakaayon sa kung sino ka ngayon. Aquarius, magbabago na ang iyong kwento. Nagtatapos na ang paghihintay. Malinaw ang mga palatandaan. At ang biyaya ay papunta na sa iyong pintuan. Hawakan ang pananampalataya at maniwala sa katotohanan na ito, hindi nakakalimot ang tadhana, at hindi nabibigo ang uniberso na ibalik ang para sa iyo. Aquarius, ipinakita sa iyo ng reading na ito ang isang makapangyarihang katotohanan, ang akala mong nawala na ng tuluyan ay papalapit na sa iyong buhay. Maaaring ito ay pag-ibig, oportunidad, kapayapaan, o kasaganaan, ang tadhana ay nagdesisyon na ito ay ibalik sa iyo. Malinaw ang mga palatandaan, gumagalaw ang enerhiya, at narito na ang iyong panahon ng pagbabalik. Huwag hayaang takot ang magsara sa iyong puso. Huwag hayaang duda ang pumigil sa iyong pananampalataya. Sa halip, buksan ang iyong sarili ng buong buo. Magtiwala na alam ng uniberso ang tamang oras, tamang paraan, at tamang anyo upang ibalik ang para sa iyo. Alalahanin ang karunungan ng ating mga nakatatanda, kung para sa iyo, babalik at babalik yan. Kahit ilang ulit na ito lumayo, palaging makakahanap ng daan pabalik sa iyo ang tadhana. Ngayon, Aquarius, nais kong kunin mo ang mensaheng ito bilang iyong sariling panata.
Sa comment sa ibaba, isulat ang iyong zodiac sign panandang pandagdag ang afirmasyon, "Welcome what is mine to return." Sa pamamagitan ng pagdedeklara nito, ipinapadala mo ang iyong enerhiya sa uniberso, pinapakita na handa ka nang tanggapin ang babalik sa iyo. Kung naantig ang mensaheng ito sa iyong puso, ibahagi ito sa isang tao na maaaring nangangailangan din ng ganitong pag-udyok. At huwag kalimutang mag-subscribe, dahil bawat video dito ay mensahe na inilaan upang gabayan ka, protektahan ka, at ipaalala ang iyong tadhana. Aquarius, hindi nagtatapos ang iyong kwento, nagsisimula itong muli. At sa pagkakataong ito, ito ay mapupuno ng pag-ibig, paggaling, at mga biyaya na higit pa sa iyong inaasahan.